Inyong future. Yan dire.
Napo nato ni guys dito pohon mga
Moments later.
Shout out mga Kitsaro, mga Kagusok, jari mga Kitsaro, mga Kagusok. Kay ama kamo sa Kitsaraw.
Mga jurikat.
Mga jurikat, ama kamo sa Kitsaraw.
Siyempre, Kitsaraw, kuan, sentro Kitsaraw.
Sentro sa Kitsaraw ang ilang ginikanan, nangita kang Elias. Si Elias nakaamong mga Kagusok kay ilang nanay, mama nila, nauyanan, Tailantan, admit sa Caraga Hospital mga Kagusok.
Yes.
Mao na si Elias ang hinungdan na admit ang ilang Saya ko ng mga Elias.
Sala mo Elias. Sala Mo.
Kaya umay ganahan mo, ganahan mo kang Elias.
<laughs>
Alabi.
Tungod ra tungod sa to.
Katong isang pinaigat-igat.
Pinaigat-igat ah mga Kagusok ko. Naabot sa Surigao ang dalya. Gikan sa Kitsaraw way pundang undan mga Kagusok. Lantaw way punda oh. Sus, Ginoo ko. Mga Kitsaranon kung kailan mo ini oh.
Sala jud na nimo Elias ha. Di ka jud mi makuha nimo Elias. Cancel.
Ano dili.
Shout out sa mga fan ni Elias dira.
Ay mga friends, shout out sa Kitsaraw. Diyos lingan.
Shout out sa mga Kitsaraw nun dira.
Diyos lingan.
Ang silingan dira nga sige pangayog dukot. Shout out.
Ilang silingan sa mga marites.
Pero kalimot nimo.
Si mga ayan, ako kalimot sa imo nang ayo kadukot. Mga panghayaan sino.
Di ko kalimot sa imo. Nangayo ka dukot sa amo ha. Shout out sa mga silingan dira.
Mga silingan ko nila diha mga marites. Dahil duha ka marites.
Mga kumbaga, mga kuan ba, mga bigat.
Mga igat igat no no.
Mga mga bigat la.
O may pinta ay panggarbo ninyo sa Kitsaraw na view ang view.
Of course, daghan kayo.
Ano man?
Ang Lake Mainit.
Lake Mainit.
Yes.
Ano pa?
Napay kuan, viewing deck, of course.
Ah, viewing deck.
Pinagmamalaki namin yan kasi I am proud.
Ano, view?
Kitsaraw nun.
Ano view on deck?
Viewing deck.
Viewing deck. Oh. Ito primero.
Ah, kuan, Lake Mainit.
Lake Mainit.
Yes.
Tapos
Ano may dagan kalaban.
Laag naman ta dito guys oh.
Sunod lang mo sa Kitsaraw, di mo magmahay. Makikita pa mo dito inyong future. Kaya direct.
Nabo nato ni guys dito pohon mga Kagusok. Kay siya magturo sa ato.
Wala na ko guys, ato na ko Manila pa guys.
Mato siya sa Manila ay ay.
Mapasa na kayo dito. Sa Rizal.
Dagat tayo ni.
Sa Taytay Rizal.
Bye bye Rizal Manila.
Yes. Kinsa tong nabuang na Elias? Aw, nabuang naman ko. Kay kami nabuang na daan.
Shout out sa uyab.
Ayaw.
Alabi, shout out mo uyab kung love nimo siya.
Kung love ko ni Iza, i-shout out ko ni Iza, oh. Pamati. Sige na.
Shout out to my kuan, to my fiancé. Ah!
Pangayan, sino? Nay, agad guys. Kung tao love ko ni Iza, pangambog ko ni Jay, pang kuan ko ni Iza ba?
Ang problema, kung love ko niya.
Proud ka, oh.
Ang problema.
Ikaw ay una mo sa Iza. Hi kang kulano.
Ikaw masagot. Ikaw masagot. Dapat ikaw ang muna kay you are boy, you are boys.
Sino nga yan?
Secret. May pa lang nimo.
Oy, secret, mau ilok. Anta ko ay uyab. Kay di proud.
May pa lang nimo. Uy, I'm proud pero dapat siya ang una, dili ko musugot nga ako'y
Sige, kung nakabati ka sa video, mag video ka, isend mo sa ako. Kaya ako mag-post.
Panagutan mo yan. Panagutan mo Bye guys!
Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Subscribe kay Kuya!